Level ng tubig sa ilang dam sa bansa patuloy na nababawasan. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Patuloy na nababawasan ang lebel ng tubig sa ilang dam sa bansa sa nakalipas na 24 oras dulot ng kawalan ng pag-ulan sa mga watershed. Ito ay dulot na rin ng epekto ng El Nino. Batay sa dam monitoring ng PAGASA, nagtala ang Angat Dam kahapon ng 208.20 meters water level mula sa 208.32 meters noong Biyernes. Nasa 212 meters ang normal water level ng Angat na pinagkukunan ng 90% ng tubig ng Metro Manila. Gayunman, sinabi ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System na kahit na may pagbaba ang water level sa Angat ay sapat pa rin ang supply dito sa panahon ng El Nino dahil may iba't ibang sources ng tubig na pinagmumulan sa kasalukuyan para isupply sa Metro Manila. Katulad na lamang yan ng Laguna Lake, mga ilog at tubig mula sa treatment plants ng Maynilad at Manila Water. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.